Panginoong Jesus, habang lumalapit ako sa iyo ngayon, ang puso ko ay puno ng pasasalamat at pagkamangha sa lahat ng iyong ginawa sa aking buhay. May mga sandali, Panginoon, na tahimik akong nauupo at iniisip ang di mabilang na pagkakataon na inyong ako'y pinangalagaan, mga sandaling hindi ko alam na mapanganib, mga sitwasyong maaaring magdulot ng kapahamakan, mga landas na nilakaran ko ng walang kamalay-malay habang ang iyong kamay ay mahinahong gumagabay sa akin tungo sa kaligtasan. Jesus, ikaw ang aking tahimik na tagapagtanggol, ang aking kalasag laban sa mga panganib na hindi ko nakikita, ngunit nakita mo na bago pa man ako humakbang. Salamat, Panginoon, sa bawat pagkakataon na inyong inilayo ako sa kapahamakan, sa bawat hakbang na inyong itinuwid, at sa bawat oras na pinalibutan mo ako ng iyong mga anghel, kahit hindi ko alam na nandoon sila. Tulad ng sinasabi sa Awit ninety-one eleven, sapagkat siya ay mag-uutos sa kaniyang mga anghel na ingatan ka sa lahat ng iyong daraanan. At tunay nga, Panginoon, naramdaman ko ang katuparan ng talatang ito sa aking buhay. May mga gabi na pilit pumapasok ang takot sa aking puso, ngunit ang iyong kapayapaan ay parang kumot na bumabalot sa akin. May mga araw na puno ng kaguluhan at pagkalito, ngunit narinig ko ang iyong banayad na tinig na nagsasabing, "Manahimik ka, narito ako." Jesus, alam kong marami kang beses na iningatan ako, hindi lamang laban sa pisikal na panganib, kundi laban din sa mga labang espiritual, sa mga sugat na emosyonal, at sa mga taong hindi itinakda para sa aking kabutihan. May mga bagay na nawala sa akin na akala ko ay pagkatalo, ngunit kalaunan ay naunawaan kong iyon pala ay iyong banal na proteksyon. Ikaw ang nagsasara ng mga pinto dahil alam mo kung ano ang nasa likod ng mga ito. Ikaw ang nagsasabi ng hindi dahil nakikita mo ang unos na hindi ko pa natatanaw. At ngayong lumilingon ako, nakikita kong ang iyong di nakikitang kamay ang pinakadakilang biyayang aking tinanggap. Naalala ko ang iyong pangako sa awit one twenty-one seven eight. Ang Panginoon ang mag-iingat sa iyo laban sa lahat ng kasamaan. Siya ang magbabantay sa iyong buhay. Ang Panginoon ang magbabantay sa iyong paglabas at pagpasok mula ngayon at magpakailanman. Bantay ka sa akin noong ako'y mahina, noong ako'y naguguluhan, noong ako'y napagod at hindi na makapanalangin.
May mga gabing naglalakad ako pauwi at sa hindi ko maipaliwanag na paraan, ligtas akong nakarating. May mga araw ng tahimik na pag-aalala, ngunit biglang dumadaloy ang kapayapaan sa aking isipan. May mga panahong wasak ang puso ko, ngunit binigyan mo ako ng lakas upang muling ngumiti. Jesus, alam kong hindi iyon mga pagkakataon lamang, iyon ay iyong awa, iyong pag-ibig, at iyong banal na proteksyon. Salamat sa mga sakit na hindi ko tinaglay, sa mga aksidenteng hindi nangyari, sa mga relasyon na hindi natuloy, at sa mga tukso na hindi nakarating sa akin dahil ikaw mismo ang humarang sa daan. Salamat sa mga laban na hindi ko kailanman nalaman, mga labang ikaw na ang lumaban para sa akin. Ikaw ang aking tanggulan, tulad ng sinasabi sa awit atin your do. Ang Panginoon ay aking bato, aking tanggulan, at aking tagapagligtas. Ikaw ang lakas ko sa oras ng kahinaan, ang patnubay ko sa oras ng pagkaligaw, at kahit sa katahimikan, patuloy kang kumikilos sa likod ng lahat ng bagay, inaayos ang bawat detalye para sa aking kabutihan. Panginoon, noong ako'y nababahala sa kinabukasan, patuloy mo akong pinaalalahanan sa pamamagitan ng iyong espiritu. Magtiwala ka sa akin, at nang ako'y natutong magtiwala, pinalitan mo ang aking takot ng pananampalataya at ang aking mga luha ng mga patotoo. Turuan mo akong manatiling malapit sa iyo, lumakad sa iyong liwanag, at puspusin ang aking puso ng pasasalamat. Kahit sa gitna ng kawalang katiyakan, ipaalala mo sa akin na ang iyong proteksyon ay kailanman hindi nabibigo. Panginoon Jesus, isinusuko ko muli ang aking sarili sa iyo. Balutin mo ako at ang aking mga mahal sa buhay ng iyong banal na dugo. Palibutan mo kami ng iyong mga anghel, araw at gabi. Ilayo kami sa kasamaan, sa karamdaman, at sa lahat ng di nakikitang panganib. Tulungan mo kaming lumakad sa iyong katotohanan at mamuhay sa iyong kapayapaan. At kapag nakakalimot akong magpasalamat, patawarin mo ako, Panginoon. Kapag ako'y nagrereklamo o natatakot sa darating, ipaalala mo sa akin na nauna ka nang naglakad sa landas na aking tatahakin. Turuan mo akong magtiwala ng higit, mag-alala ng kaunti, at laging maniwala na ang iyong pag-ibig ang aking pinakamatibay na kalasag. Ikaw ang aking tagapagtanggol, aking tagapagligtas, aking hari, at aking kaibigan magpakailanman. Salamat, Panginoong Jesus, sa iyong walang hanggang biyaya at pag-iingat sa aking buhay araw-araw. Sa iyong banal at makapangyarihang pangalan. Amin.